Ikatlong Kabanata Nang mga panahong iyon, dumating si Juan na tagapagbautismo sa ilang ng Hudea at nagsimulang mangaral. Ganito ang kanyang sinasabi. Pagsisihan na ninyo at talikda ng inyong mga kasalanan sapagkat malapit ng maghari ang Diyos. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isayas nang isulat niya may isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Yari sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at balat ng hayop ang kanyang pinakasinturon. Ang kanyang namang pagkain ay balang at pulutpukyutan. Dinayo siya ng mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea, at sa magkabilang panig ng Ilog Hordan. Ipinapahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan ni Juan sa Ilog Hordan. Nang makita niyang lumalapit din sa kanya ang maraming pariseo at mga saduseo upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, Lahi ng mga ulupong, akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? Patundayan ninyo sa gawa kung talagang nagsisisi na kayo, at huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa, dahil sinasabi ninyong ama ninyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo, na kahit sa mga batong ito, ay makakalikha ang Diyos na mga anak para kay Abraham. Nakahanda na ang palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga, ay puputulin at itatapon sa apoy. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisit pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko, ang magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higit siyang makapangyarihan kay sa akin. Hindi ako karapat dapat maging tagadalaman lamang ng kanyang santalyas hawak na niya ang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kambalig ang trigo, ngunit ang ipay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman. Dumating si Jesus sa Hordan mula sa Galilea upang magpabautismo kay Juan. Tumutol si Juan, Ako po ang dapat magpabautismo sa inyo bakit kayo nagpapabautismo sa akin? Sumagot si Jesus, Hayaan mong ito ang mangyari ngayon, sapagkat nararapat nating tuparin ang lahat ng ipinapagawa ng Diyos. Kaya't pumayag na rin si Juan. Nang mabautismohan na si Jesus, agad siyang umahon sa tubig. Nabuksan ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababang parang isang kalapate at dumapo sa Kanya at isang tinig mula sa langit ang nagsabi, Ito ang pinamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan.